Si Tatay Tony Undan at humihingi po siya ng tulong na ma-rescue po sana ang kanyang pamangkin sa Kuwait dahil ah, pasintabi lamang po sa mga nagmemeryenda ngayon, ano, ah, nag, ah, dumudumi na daw po at ah, sumusuka na tang dugo, ngunit pinapabayaan pa din daw po ito ng agency. Wala daw pong ah, tulong na ibinibigay po ang agency. Ang ating O F W ay si Grace Tomon na isang D H po sa Kuwait.
Sir Tony, magandang hapon po.
Yes po, sir.
Si Grace ay pamangkin nyo saan?
Sa papa niya po.
Sa papa niya, kapatid nyo?
Oo, pinsan buo kami po.
Pinsan, pinsan buo nyo.
Yung papa niya, Kuyan, Kuyan yung middle name niya, tsaka Kuyan yung middle name ko. Magkakapatid yung nanay namin po.
Paano, buti close pa kayo sa pamangkin nyo sa pinsan?
Oh, sige, close ako sa kanya yan eh. Yung pamangkin ko, pamangkin ko na yan.
Ilang, ilang taon na ba si Ma'am Grace sa Kuwait?
Pangalawang balik niya na yan po. Tapos ngayon, higit isang taon pa lang po. Pangalawang balik niya na yan.
Okay, tas nakakausap nyo siya, nagrereklamo siya na siya ay may nararamdaman.
Opo.
Nakapagpa-check up na ba siya doon?
O, pinaano po, pinaano sa doktor po.
Ano daw ang may findings na ba?
Oo, at may oo, atake ng high blood tapos yun may ano sa ano niya sa bituka. Eh, oo, sumusuka ng dugo.
Ah, kaya, kaya dumudumi at sumusuka ng dugo. Kailan niyo huling nakausap si Ma'am Grace?
Yung kanina po, araw-araw yan po, kagabi, kahapon.
Kausap nyo, kausap nyo naman. Okay. Kaso yung agency, na-contact nyo na ba?
Hindi nga po tinawagan niya yung agency niya po, walang reaksyon yung agency niya po.
Walang ginagawa.
Pina, wala po, gina, pinaasa lang po nila po, eh papauwi daw nila nung March, ah, nung December nineteen, pagdating sa ano, wala rin, wala siyang reaksyon.
Anong agency niya? I Employ Manpower.
Ay, opo.
Ito rin yung dati niya.
Oh, yan din yung ano.
Okay, tas ngayon hindi hindi siya tinutugunan yung mga reklamo niya.
Hindi po.
Ma'am Grace, magandang hapon po mula sa Pilipinas.
Magandang hapon po, ma, oh, sir.
Apo, ma'am, ah, kamusta ho kayo ngayon?
Nahina ako, sir. Sa totoo lang, nahina din ako. Pinilit ko lang magtrabaho kasi takot ako sa amo ko. Pinilit ko lang magtrabaho, wala akong lakas.
Kailan pa po ba kayo may sakit?
Yung darating ako dito, sir, na isa pa yung amo ko, nareklamo na yung amo, ibalik ako sa agency, may sakit din ako. Tapos sa isang buwan, tatlong beses ako nagkasakit, nagdumi ako ng dugo, kaya takot ako. Tapos yung high blood ko, tapos yung mata ko, sir, malabo ako magtingin.
Yung employer nyo po, anong sabi nung sinabi nyo tong mga ah, nararamdaman nyo ngayon?
Wala din. Yung, yung twenty-four, dalhin ako sa center lang. Wala naman ano, hindi naman ako admit doon. Tapos sabi ko sa kanya, ipauwi niyo na ako, ayaw niya.
Yung agency nyo, ma'am, yung I Employ Manpower, nakausap nyo na?
Kausap ko na siya yung ano, yung petsa singko ng December, sabi niya, kung gusto mo umuwi, sabi niya, magbili ka ng ticket mo, iha, sabi niya, wala akong itulong sa'yo. Sabi ko, paano na lang, mapakamatay na ako dito.
Ma'am, may nakikita ko sa kamay nila. Ano po, y- ba't ano yung itim dyan sa kamay ninyo?
Paso ito, sir.
Sino hong, ah, ano hong nangyari dyan?
Magsaing, sasaing ko ito sa kaldero.
Okay, pero hindi naman ho ito ah, ginawa sa kanila? Aksidente ho yan?
Hindi, oh.
Hindi.
Sa akin lang ito kay pasok ko.
Okay, paso ho.
Huwag tayo maggawa ng judge. <laughs>
Ako. Ah, pero ano lang ho yan ha, aksidente ho yan. Hindi ho, hindi ho yan na-inflict.
Ay, hindi.
Okay, mabuti naman. Yeah, kino-confirm ko lang, ma'am.
Hindi.
Sinong kausap nyo sa I-Employ Manpower?
Yung si Ma'am Lulu San Pedro po, yung agency doon.
Ang sabi lang sa inyo ay mamili na ng sariling ticket pauwi. Tama ho ba?
Oo, opo. Opo, opo, sir, opo.
Ma'am, nakapagpa-check up na ho ba sila dyan?
Oo, pa-check up ako yung amo ko, sir.
Ano po ang findings sa inyo?
Oo. May sakit ako sa tinae, yun ang sabi. Tapos yung parang ano yun, yung parang ano yung tinae na ganyan. Hindi mag, uh, mag-straight.
Hmm. Parang hindi nyo hiyang yung pagkain. Tama?
Siguro, sir, ganon.
Okay. Ang gusto nyo ho ay umuwi na kayo dito sa Pilipinas for good para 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 makapagpagamot, ano?
Opo, sir. Opo, sir.
Nga lang tong si agency nyo, si I-Employ Manpower ay walang tulong na ginagawa, no?
Wala, sir.
Ma'am Grace?
Oo.
Opo, ah, kailan niyo po huling nakausap yung inyong family at ano po ang sabi po ng family niyo po tungkol po sa sitwasyon niyo po?
Yes po. Gusto nila, ma'am, magpa-uwi na daw ako. Sabi ko, wala akong magawa, wala akong pambili ng ticket. Kaya sabi ko, tinawagan ko yung tito ko dyan sa Manila. Sabi ko, tulungan mo ako, puntahan mo si Idol. Sabi ko, para makauwi ako. Wala akong magawa yung mga anak ko, ma'am, kasi ano kami, walang-wala din kami.
Opo. Ano po ang buhay niyo, ma'am, dito po sa Pilipinas, ma'am, bago po kayo mag-abroad?
Wala, ma'am, kasi namatay yung asawa ko. Nag-aral yung bunso ko grade seven, tapos yung isa ko grade eleven. Kaya nagpunta ako dito, namatay yung papa nila. Wala sila ako panggastos sa kanila.
Okey. Ah, hmm.
Kahit bahay namin, wala.
Ilan ilan po ang anak nyo, ma'am?
Lima, sir.
Lima. Eh, ano na po yung pinakamatanda? Ilang taon na ho?
Yung ano ko, twenty-five.
Mm, yung bunso po?
Yung bunso, ano pa, twelve. Mag-grade seven.
Hmm, bata pa. Bata pa, ano? Bata pa.
Mhm.
Pero mas maganda nga yata, ma'am, kung uuwi kayo dito para at least kasama nyo na yung pamilya nyo at baka may oportunidad naman na may dumating din dito.
Mm.
At least andito kayo at mamomonitor yung sakit nyo na mas maayos.
Mhm. Kasi 'di ba ma'am, bago kayo umalis ng bansa, meron kayong medical na sinasagawa.
Opo.
Ah, ano po yung nakalagay po sa medical po ninyo? Ah, hindi po ba yun na-detect dito pa lang po sa Pinas?
Wala akong sakit, ma'am. Yung andyan pa ako dito ko naramdaman lahat yung mga sakit ko. Wala akong sakit dyan.
Oo, kasi kapag ano naman, kapag hindi ka
Mm.
Hmm.
na-issue ng fit to work, hindi ka makakaalis talaga.
Hindi ka talaga makakaalis, eh.
Mm.
So malamang yung sakit, dyan lang, dyan lang na
Hmm, hindi. Hindi, hindi. Mm.
Oo.
nakuha dyan. Kailan pa kayo, ma'am? Kailan pa kayo nagkaka... Uh, yan, yung mga suka-suka, sumusuka kayo ng dugo?
Yung ano, babalik yan, sir, kung sa isang isang buwan, tatlong beses magbalik sa akin. Magdumi pa din ako ng dugo, dugo. Tapos kung mag-ubo ako ay ano yun, may dugo lumabas sa bunganga ako, kaya takot na rin ako. Opo.
Hindi man ho kayo pina-confine?
May gamot pero in, hindi. May gamot man pero hindi, ilang piraso lang, tatlo or apat, ganun lang.
Nakaginhawa naman po kayo kahit papano sa gamot.
Minsan lang, sir, kasi yung dito ko sa dibdib masakit.
Mm, okay. Sige ma'am, anuhan natin yan. Gawa natin paraan para makauwi na kayo. Saka yung si I-Employ na wala sumasag, wala
Wala pang sumasagot ngayon sa I-Employ Manpower. Attorney Hans uh, Leo Cacdac, uh, Welfare and Foreign Employment po ng D M W. Magandang hapon po, uh, Attorney Hans. Kakausapin din po kayo ni Attorney Gabriel Ilaya.
Yes, yes. Magandang gabi po sa inyo.
Apo, ah, Attorney Hans, ah, meron ho kasi tayo ditong ah, D H, O F W sa Kuwait na si Miss Grace Tomon. Ah, nagrereklamo ho sana siya na gusto nang umuwi dahil ho hindi na ho maganda ang kanyang ah, kalagayan ng kanyang kalusugan doon sa Kuwait. Nga lang po, ah, Attorney, hindi ho siya tinutulungan ng kanyang agency, yung I-Employ Manpower.
Opo, opo.
Opo, pero, ah, pero
At tutulungan, opo. Tutulungan po natin siya. Kukunin lang po natin yung detalye, ah, pangalan, number at address ah, para mabigyan po siya ng karapatan tulong.
Apo, ah, maraming salamat po doon kasi yun nga po, ah, very ano na, very worried na rin yung family dito kasi dumudumi at sumusuka na po ng dugo doon. Pero gayon pa man, nagtatrabaho pa rin dahil sa employer, eh, ayaw naman pauwi ng employer niya po.
Opo, opo. Huwag po kayong mag-alala. Basta't makuha lang natin yung contact details, pagkaroon po natin matulungan.
Apo, ipadala po namin kagad sa inyo, sa staff, ah, sa, sa, sa inyo po. Ah, apo, para po
Lahat po ng detalye, Attorney.
Yes.
Opo.
Yes.
Ah, Attorney, ipapasa na po sa inyo ni Rose ngayon lahat po ng details.
At yung
Thank you very much, Attorney Hans.
Yusek, maraming maraming salamat po sa tulong nyo palagi sa amin. O sir, ah, ma'am, narinig nyo naman ho si Yusek, ano?
Opo.
Ha?
Opo, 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 sir.
Apo, kon- parating na po ang tulong, konting ano na lang, konting ah, konting tulog na lang.
Thank you, sir.
Pero eto po, ah, tulungan tayo kagad ni ni Yusek sa pamaraan ni Idol, syempre. So, yun po ang ano natin. Ay, ayun po ang magiging
Thank you po, sir. Ah, thank you po sa support niyo po, sir. At ako'y malaking pasalamat sa inyo.
Opo.
Mula nung fifteen years old pa lang ako, subaybay ko yung programa ni Sir Idol.
hmm.
Ah, salamat po.
Salamat po,
Thank you.
Maraming maraming salamat po.
salamat po, sir.
Thank you po.
Ma'am Grace, um, baka meron po kayong gustong imensahe. Unahin na po natin sa inyong pamilya na nakikinig po ngayon sa probinsya. Sige ma'am, go ahead po.
Maraming salamat po sa lahat ng staff ni Idol Raffy, sa lahat-lahat sila na tumulong sa akin. Gusto ko po makauwi. Nagpasalamat din ako. Maraming salamat sa inyo. God bless na lang sa inyo lahat. Yung mga anak ko, nagpasa-, magpasalamat tayo kasi pauwi nila ako na Idol. Thank you. So, tinatawagan ko yung mga anak ko sa Pinas. So, thank you po sa mga balang araw, mga uh, ano, magkakita na tayo, magsama tayo.
Ah,
Sana gusto ko ngayong Pasko dyan ako sa inyo, sa, sa tulong ni Idol.
apo.
Thank you po.
Opo. Sige.
Ba't po kayo naiiyak, ma'am? Okay. Sige po. Um, siya na.
Sa inyo, sir. Ah, kayo, baka may mensahe kayo sa pamangkin nyo.
Sige po.
Sige.
Ah, <clears throat> ah, ito
Palakasin niyo lang po yung loob.
Oo, nako, pasalamat din ako sa tito ko.
po.
Oy, napasalamat din ako sa, sa iyo, tito, kahit bata ka pa sa akin. Maraming salamat. Hindi ako mag, mag kay idol ko din tungkol sa iyo. Maraming salamat po sa tulong mo sa akin. God bless na lang.
Ah, sa, sa edad, mas bata kayo.
Opo.
Pero sa dugo, mas matanda kayo.
Opo.
Tsuhin kayo.
Um,
Oo.
Ilang taon na ba kayo, sir?
so, oo po.
Forty, forty-three po.
forty-three. Si, si madam?
forty-nine.
forty-nine. Ah, oh, okay, okay. By dugo.
Hindi naman nala-, hindi naman nalalayo.
Nakakaano yung ano na yan eh. Yung konsepto na yan.
Hindi naman nalalayo. Mm.
Mm.
Naiiyak na si sir.
Mm.
Oh. Sige sir, palakasin niyo lang po yung loob ni
Oh, oh, sige, kausapin nyo.
Ah,
Kausapin nyo si Miss Gr-
Grace.
ito po ang aking ano po sasabihin sa'yo dahil pamangkin kita na kahit ganito man lang ako, mahirap lang din tayo. Tapos gumawa tayo ng kabutihan. At lalong-lalo ngayon nandito ako sa o-, sa office ni Idol at, at, at sa lahat-lahat ng mga staff tumutulong sa atin. At hindi kita kayang pabayaan kahit kailan. Tito mo pa rin ako, nandyan ka, nandito ako. Sa, gusto ko nga makauwi ka ngayong Pasko para kasama mo po yung mga, ah, magulang mo, mga anak mo. At lalong-lalo sa lahat, at ako ay magpapasalamat sa lahat ng staff, lalo kay, ah, Sir, nandito si Attorney. Kahit ngayon pa lang ako na nandito sa office nila po. Maraming maraming salamat sa tulong nila. Lalong-lalo kay Sir, ah, Idol Raffy, maraming salamat. Idol ko yan kahit kailan.
Mm.
Bata pa ako na subaybay ko itong ano, ah, programa niya. Nandito na po ako. Thank you po sa lahat.
Mm. Okay. Oh, Ma'am Grace, ha?
God bless.
Ma'am Grace, kaunting tulog na lang po.
Eh, opo. Opo, sir.
Kaunting tulog na lang po.
Opo, sir.
Uwi na po kayo dito sa Pilipinas.
Thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you sa tulong you. Thank you. God bless. God bless.
Sige po. Ha- Happy New Year po sa inyo, ma'am.
Salamat po. Mm-hmm.
Happy New Year din.
Ay.
Ma'am Grace, wag po kayo mag-alala ha. O, nag-umiiyak na dito si Sir Tony.
Opo, ma'am.
Konting tulog na lang, ma'am. At uh, naka, nakaalalay kami sa inyo, ma'am.
Opo.
Alam niyo naman yung contact namin. Uh, makakasama niyo na po uh, sa bagong taon ng mga anak po ninyo, ma'am. Okay? Gagawin po namin lahat ng paraan para mapauwi kayo.
Thank you po, ma'am. Thank you po. Thank you.
Okay. Salamat po, Ma'am Grace. At alam niyo naman po, ma'am, kung gaano kayo kamahal ni Senator Tulfo.
Opo. Uh, Thank you.
Mabuhay po kayo, ma'am. Mabuhay kayo.
Thank you. Thank you.
Salamat po.
Thank you, sir. Thank you.
Ingat po. Sir Tony, kausapin po kayo ng mga staff namin sa kabilang studio, ha?
Thank you. Thank you.
Okay po.
Opo. Um, gayon naman, ma'am, uh, sir, binigay na po namin lahat ng detalye kay Attorney Hans para ma-rescue na po natin agad-agad si Grace sa kanaroroonan po niya.
Okay po. Okay, opo.
Mapauwi po natin.
Opo, ma'am. Thank you po.
Okay? Sige
Okay po.
Thank you.
po, sir. Kausapin po namin kayo.
Happy New Year po, sir.
Happy New Year, sir. Magandang hapon po.
Sa lahat ng mga, sa lahat ng mga staff dito sa Office ni Idol uh, Sir Raffy Tulfo po. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung ilan man kayo, hindi ko kayo, hindi ko kilala yung mga pangalan nyo. Maraming maraming salamat po sa support niyo.
Wow! <laughs> Oo.
God bless sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon.
Thank you, sir. Salamat po.
Sana po ah, marami po kayong matulungan sa la- ah, sa sunod na taon, lalong ngayong twenty twenty-two at saka papuntang se- ah, year twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.
Thank you very much, Tatay.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Yeah, na-appreciate ni Tatay yung effort ng mga staff dito. Thank you very much, Tatay. Salamat po. Magandang hapon po and happy, happy New Year po.
God bless. Thank you po.
Tatay, if ever man po, ah, kausapin po kayo ng mga staff doon para yung ah, regarding po sa pagpapauwi niyo naman po ng South Cotabato.
Okay, okay po.
Opo, sige po, Tay, kausapin po namin. Thank you very much, Tay.
Okay, okay, okay po.